Kumusta mga kaibigan? Welcome po sa aking YouTube channel, ang Jose Autida Agri T V. Para mga kaibigan, kasi po uh, tagulan po na kanyang pagtubo. So ito hindi masyadong uh, sa araw na ito ay uh, pangunang linggo sa buwan ng Setyembre at narito tayo sa gitna ng ating palayan. Ito mga kaibigan, uh, ito, ito ang aking tinaniman ng aking direct seeding. Ito ang direct seeding natin na triple two. Sa kabila naman, ito ay palayan ng aking pinsan na si Simplicio Autida. Ito ang kanyang palayan. At ito naman ang kay Jose Autida, ang may-ari ng Jose Autida Agri T V. Mga kaibigan, matagal na tayong nagsasaka at ngayon lang po natin naranasan ang itong uri ng atake ng peste. Okay. Ito ay transplanted po ito mga kaibigan, no? Samantalang ang atin dito ay uh, direct seeding. Mga kaibigan, ay parang halos sa lahat na lugar sa ating bayan, ito ay nagiging ano na, parang epidemic ito, sakit ng palay. Ito ay maagang atake ng stem borer. Uh, sa karaniwan, yung stem borer ay uh, hindi naman masyadong marami sa nakaraang mga taon ng ating pagsasaka. Diyan lang natin maramdaman na mayroong stem borer pag namumunga na ang mga palay at nakikita natin na sa mga bunga na lumalabas ay namamatay po ang mga uhay. So ito na ang uh, masasabi natong, nating may stem borer, pero huli na ang lahat kasi namamatay na ang bunga ng ating palay. Pero mga kaibigan, sa ngayon, maaga po itong atake ng stem borer. Uh, maihambing po natin ang kulay, ang kulay ng tanim na palay sa may atake at ang kulay ng palay walang atake ng stem borer. Mga kaibigan, tiningnan po natin, uh, nagpuputol tayo ng tatlong puno. Ito at ito. So, tingnan, tiningnan po natin, uh, nawala na po itong pag-asa kasi namamatay na po ang puno, no? Namamatay na ang puno. Ito.
Sa tiningnan po natin, uh, kakaunti na lang ang naiwan na buhay. So pag maalagaan po ito, uh, nalulugi na mga kaibigan. So mayroon mang bunga na maaani, uh, nababawasan na at kakaunti na lang. Sana mga kaibigan, yung ina ng stem borer ay nakokontrol na natin panahon ng ating pagpunla. No? Kasi po, sa palay check land preparation ay dapat wala nang damo sa ating palayan, nasusuyod na at nalalagyan ng tubig. No? So doon sa uh, nilagyan natin ng punla, uh, doon na lang to, doon na lang tayo nag-spray para wala pong ina ng stem borer na namumugad doon sa punlaan, no? So, dapat sana dalawang beses tayo nag-spray para po walang ina na ng stem borer na uh, nangingitlog doon sa punlaan. Kasi po pag nakapangitlog sa punlaan, pagtatanim natin yung mga binhi ng stem borer nadadala na natin sa ating pagtatanim, no? Nadala natin at na nagkalat na ang stem borer sa buong area kasi po doon pa lang sa punlaan nangingitlog na ang ina ng stem borer. So ito na ang nangyari, no? Ngayon, dapat sana pagkalipas ng dalawang linggo ay mayroon po tayong maintenance spraying. Kasi tiningnan po natin marami pong mga insekto, no? At maambing na po natin ang ina ng stem borer na andyan sa andyan sa mga palay. Makikita po natin ito ay uh, maputi na paro-paro at matataas ang matataas ang kaniyang mga pakpak, no? So ito ang nangyari, uh, panahon ng dalawang linggo ay nakapag-multiply na ang stem borer yung mga binhi na nadala uh, mula nung nato iti, noong itinanim, nakapag-multiply na sila. So ito ang nangyari, no? Uh, ito ay second cycle pa lang ito sa stem borer. Kasi po hindi pa namumunga ito. Ito pag hindi nakokontrol yung kanyang pagdami, pangatlong cycle, andyan na po sa panahon ng pagbubunga, talagang mauubos talaga ang mga uh, puno na nagdadala ng bunga. So ito sinubukan ng aking pinsan na uh, eh, nag-spray, sana makabawi pa ito. Pero kailangan uh, sa ating pagtatanim ng palay, mayroon tayong prevention. Mayroon tayong depensa. Ano po ang spray natin?
uh, systemic uh, insect spray, no? Systemic, hindi ko lang babanggitin, pero yun pong magbibili tayo, titingnan natin sa kanyang level, no? Pag sinabing systemic, yung systemic po, maski hindi matamaan, andyan lang po sa ilalim, uh, mamamatay po ito. Kasi po, ang buong katawan ng ating palay ay uh, inabot po na epekto ng uh, pestisidyo. So systemic. Kailangan insecticide at may halo ring fungicide. At dagdagan pa rin natin ang pampalusog na foliar spray. No? Yun pong mabisa, yun pong mamahalin, at yun pong uh, mumurahin ay talagang kakaunti naman ang kanyang uh, micronutrients. So, nasa atin ang pagpili. Kailangan sa ating pagtatanim ng palay, ah, dalawang linggo, kasi po andyan ngayon ang sakit, dalawang linggo mula nang nag-transfer tayo, yung nag-transplant tayo, mag-spray tayo at susundan po natin pagkalipas ng isang linggo, no? Para po ma talagang ma-wipe out na po natin ang mga insekto. Para po sa akin mga kaibigan, yun pong sa akin, ito ay nauna ng konti at mataas po ang araw ng ating land preparation. Meaning, naihanda natin ang lupa, nasusuyod, at saka uh, yung direct seeding natin, yung mga tanim natin ay kalat-kalat, no? Kalat-kalat. So, mahirap pag kalat ng sakit kasi po may pagitan po ang ating tanim kasi po ito ay direct seeding, hindi gaya ng transplanted na uh, nakapundok po o naka uh, isang ano po, isang kubo lang po yung mga puno, no? O, madali na pong mahawa yung mga suwi. So mga kaibigan, uh, itong ating transplant uh, direct seeding na triple two, matagal na po natin itong ginagawa, no? So, yun pong nag-spray po tayo dito, ha, gumagawa lang po tayo ng ating organic insect spray, no? Uh, sa iba ko pang video noon, uh, tayo ay gumagawa ng dahon ng neem tree, no? Isang sako ng dahon ng neem tree, isang sako na dahon ng kakawate o madre de cacao, nilagay natin sa uh, isang drum na tubig at doon natin i-ferment. Uh, doon tayo nilalagyan naman natin ng uh, dahon ng tabako, no? Yun lang po, no? At saka panahon ng ating pag-spray, uh, naglagay lang tayo ng kakaunting BioOptimax, no? Yun pong na-vlog ko na noon, yun pong sa Bio, Bio, Bioagronica. Kakaunti lang kasi po mamahalin yon para makatipid po tayo. Uh, kakaunti lang, isang kutsara lang bawat tangke. Yun na po ang in-spray natin. Ayan. Ulitin ko, isang sako na dahon ng nimpre, isang sako na dahon ng Madre de Cacao, at kakaunting dahon ng uh, tabako. Nilagay natin sa drum, uh, tinakipan. Yon po na pong tubig doon, doon na nato tayo kumuha ng pang-spray, no? Naglagay lang tayo ng kakaunting isang kutsara ng BioOptimax. Yun lang po mga kaibigan, yun po lang po ang in-spray natin dito. At nakikita naman natin na maganda epekto, no? Sa nakita nyo, wala, walang sakit-sakit. Walang sakit-sakit. At saka mayroon namang kakaunting mga damo, no? Gaya ng nakikita nyo, ito ay uh, buntot ng pusa kung tawagin. Sa amin po ay ikog ng iring, no? Ito talagang mataas ito sa palay. Pero madali naman itong kontrolin. Aanihin na lang po natin ito kasi kakaunti naman, no? Uh, maglaan na tayong kakaunting oras at saka aanihin natin. At yun na pong panahon ng ating pag-ani, yun na po. Yun pong uh, sumibol na siya, may taas po sa palay. Para po sa susunod na pagtatanim natin ay mabawas-bawasan natin ang binhi sa damong ito. No? Yun na po. Uh, sa pagkontrol natin sa mga damo, uh, spray lang tayo. Yun pong para pang direct seeding na frontier. No? Hindi naman tayo nag-advertise, ito lang ginagamit natin at maganda naman, naman ang epekto, pero mamahalin naman. So mga kaibigan, sa ating pag-aalaga ng palay, uh, kailangan mayroon tayong kakaunting talino kung paano paglalabanan natin ang mga hamon ng buhay sa ating pagsasaka ng palay. Ito, nagkasakit, uh, baka maayos pa ito, gumaling pa ito. Uh, sisikapan lang po ng aking pinsan na magdagdag ng uh, pataba at Uh, parang na-sprayan na ito at titingnan lang po kung wala na bang uh, ina ng stem borer. Kasi po uh, buong area ng kanyang tinaniman ay halos ito ang nangyayari. Sana po mga kaibigan, sa ating pagtalakay ngayon sa pag-aalaga ng palay, mayroon po tayong, mayroon po kayong kakaunting natutunan sa ating direct seeding at ito naman sa aking pinsan na transplanted. Mga kaibigan, hanggang dyan lang po at maraming salamat sa inyong pagsubaybay at sana po uh, huwag niyong kalimutan na mag-share sa mga kayo, mag-comment, mag-comment at mag-like at pagtiyagaan nyo lang ang mga advertisement at yun na pong iba ko pang mga lecture. Subukan yung uh, i-apply sa buhay, sa inyong buhay na magsasaka para po tayo aangat sa ating pagsasaka at magkaroon naman tayo ng kakaunting kaginhawaan sa buhay bago po tayo lumisan sa ibang bahay. Mga kaibigan, maraming salamat sa inyong pagpanood.